Kung ano ang puno, siya ang bunga. Sa prutas lang yun, hindi malas ang apelyido mo. Kung kasumpa-sumpa ang pinagdaanan ng magulang mo, hindi ibig sabihin na yun na rin ang mangyayari sa'yo. Oo, yung lolo't lola mo nagsumikap pero hindi umasenso. Yung nanay at tatay mo nagbanat ng buto pero lagi silang kapos. Ngayon, ikaw naman, natatakot ka na baka ganun din ang kahinatnan mo. Hindi. Hindi ka pinanganak para ulitin ang kwento nila. Yang kapalaran mo, ikaw ang magsusulat niyan. Yung cycle ng paghihirap, hindi yan dahil minamalas kayo. Wala kasing naglakas ng loob sa pamilya mo para putulin yung cycle. Ngayon, alam mo na. At dahil alam mo na, may power ka ng pumili. Ipagpapatuloy mo ba o babaguhin? Huwag mong hayaan na yung nakaraan ng pamilya mo ang magdidikta ng kinabukasan mo. Ikaw pa rin ang susi para baguhin ang nakalakihan mong buhay. You hold the power to change your future. Break the cycle, rewrite your story. Move now.